Bilis! Bilis! Bilisan nyo! At nahihirapan na ng husto ang asawa ko. Tulong! Tulong! Tulungan nyo kami, parang awa nyo na! Tulong! Maririnig ang malakas na sigaw ng isang ginang na si Jonah. Binaril kasi ang kanyang asawa ng riding in tandem na nakakasalubong nila. Kitang-kita niyang mabilis na pagbagsak ng kanyang asawa sa sahig habang sila ay naglalakad ng mga oras na yon. Ma- Mama, a- a- ano pong nangyayari kay Papa? Bakit bigla na lamang po siyang bumagsak? Tsaka ang dami pong dugo. Ma- Mama, natatakot po ako. Pa- patay na po ba si Papa? Pa, pa, pa Papa, gumising po kayo. W- wag po kayo susuko ha. T- tumatawag na po kami ng ambulansya. Sabi ng walang kamuwang-muwang na bata na si Badong. Maya-maya pa'y narinig nila ang malakas na wangwang ng ambulansya. Dali-daling sinakay ang katawan ng lalaki na si Buddy upang madala sa malapit na ospital. Sa loob ng ambulansya ay dinig na dinig ang malakas na pag-iyak ng mag-ina. Maririnig din ang paulit-ulit nilang sinasambit na panalangin na sana ibigyan pa ng pangalawang buhay ang kanyang asawa. Ilang minuto ang nakalipas ay nakadating na sila sa ospital. Dali-daling dinala sa emergency room ang katawan ni Buddy upang malaman kung may pulso pa ba ito. Ma'am, hindi po pwedeng sumama sa loob. Maghintay na lamang po kayo sa labas, sabi ng isang doktor kay Jonah. Dok, gawin niyo po ang lahat ng inyong makakaya para maging maayos po ang kalagayan ng asawa ko. Parang awa niyo na po. Umaasa po ako na makakasama pa namin ang aking asawa. Umiiyak na pakikiusap ni Jonah sa doktor. Sige po ma'am, gagawin namin ang lahat ng aming makakaya. Diyan na po kayo. Maiwan ko na po kayo. Huling sabi ng doktor bago nagmamadaling pumasok sa emergency room. Habang naghihintay sa labas ng kwarto ay hindi mapakali itong si Jonah. Kung ano-ano kasi ang tumatakbo sa kanyang isipan. Nagiging palaisipan sa kanya kung sino nga ba talaga ang nag-utos o gumawa ng pagbaril sa kanyang asawa. Wala naman silang kaaway at mabait ng kanyang mister. Ngunit isang bagay ang kanyang naalala na labis na nagpalakas ng kanyang kutob. Isang tao lang ang naalala niyang nakaalitan ng kanyang asawa. Ito ay walang iba kundi si Christian, ang nakatatandang kapatid ng kanyang mister. Naalala niya ang pag-aaway ng dalawa ng dahil sa lupang ipapamana ng mga magulang nito. Hindi sila magkasundo sa hatian kaya nagkaroon sila ng alitan at dumating pa sa punto na pinagbantaan ng kanyang asawa na papatayin ni Christian.
Nasa kalagitnaan si Jonah ng pag-iisip ng mga oras na iyon nang biglang lumabas ang doktor at nilapitan siya. Missus, ikinalulungkot ko po na binabalita na wala ng inyong asawa. Nakikiramay po kami sa pagkawala niya. Condolence po. Malungkot na sabi ng doktor. Halos bumaha ng luha nang marinig niya ang malungkot na balita ng doktor. Halos hindi siya makahinga ng mga oras na yon dahil sa labis na paghagulgol. Eh, hindi totoo yan. Parang awa niyo na, Dok. Buhay pa ang asawa ko. Gawin niyo ang lahat ng inyong makakaya. Bu- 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 buhay pa ang asawa ko. Buhay pa ang asawa ko. Umiiyak na sigaw ni Jonah. Dali-dali siyang pumasok sa loob ng operating room at nakita niya doon ang kanyang asawa na nakabalot ng puting kumot. Agad niya itong nilapitan at niyakap ng pagkakahigpit. Buddy, Buddy, gumising ka. Gumising ka, parang awa mo na. Huwag mo kaming iwanan ng anak natin. Buddy, Buddy, naririnig mo ba ako? Gumising ka! Ang daya-daya mo naman. Nasaan ang pangako mo sa akin dati na sabay tayong tatanda ha? Mahal, parang awa mo na. Gu- gumising ka! Gumising ka, mahal! Lumuluwang sabi ni Jonah. Ma, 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 mama, ta- tama po bang narinig ko? Wala na po si Papa. <laughs> Mama, hindi po totoo yan. Buhay pa po si Papa. Natutulog lamang po siya, di ba? Pa? Pa? Papa? G- gumising na po kayo dyan. Andito po kami ni Mama, oh. Gumising na po kayo dyan, parang awa niyo na po. Gumising kayo, Papa. Humahagulgol na pakiusap ni Badong sa kanyang papa na gumising na. Anak, uh, wala na. Wala na ang papa mo. Magbabayad sila sa ginawa nilang pagpatay sa papa mo. Magbabayad sila. Sisiguraduhin ko na mabubulok sila sa kulungan. Lintik lang ang walang ganti. Galit na galit na sabi ni Jonah. Matapos noon ay agad nang dinala sa punerarya ang labi ng kanyang asawa. At kinabukasan nga ay inuwi na nila sa kanilang bahay upang paglamayan. Pag-uwi nila ay agad na dumiretso si Jonah sa kabilang barangay upang kumprontahin ang kapatid ng kanyang asawa na si Christian. Christian! Christian! Lumabas ka dyan sa bahay mo at harapin mo ako! Galit na galit na sigaw ni Jonah. Maya-maya pa ay nakita niya na ang lumabas ay ang anak nito. Tita? Ba, ba, bakit po? Ba- bakit niyo po hinahanap si Papa? A- ano po ang kailangan niyo? Tanong ng kanyang pamangkin.
Dahil doon ay naging mahinahon siya sa pagsasalita. Ayaw niya kasing idamay ang walang kamalay-malay niyang pamangkin sa kung anong away na meron sila. Pamangkin, na, nasaan ang papa mo? May gusto lang sana akong itanong sa kanya. Mahinahon na sabi ni Jonah kahit sa loob-loob niya ay sobrang gigil na gigil na. Wala po dito si Papa, tita. Ka- kanina pa po umalis. Pero baka papauwi na din po yun. Hintayin niyo na lang po siya, tita. Pa- pasok po kayo sa bahay. Pag-aalok pa ng pamangkin na hindi naman niya pinaunlakan. Sige, salamat na lang. Mauna na ako at wala naman dyan ang papa mo. Pagpapaalam pa niya na labis naman na pinagtaka ng bata. Kaya naman dali-dali siyang naglakad papabalik ng bahay upang tumulong sa pag-aayos ng lamay ng kanyang asawa. Habang mabilis na naglalakad ay napansin niya ang sasakyan ng kapatid ng kanyang mister. Kaya naman walang pagdadalawang isip na pinara niya ito. Tumigil kang hayop ka! Bumaba ka sa sasakyan mo at harapin mo ako! Galit na sigaw ni Jonah. Anong iskandalo mo na naman to, Jonah? Anong problema mo? Ano bang kinakagalit mo ah? Galit din na tanong ni Christian. Pwede ba, Christian? Huwag ka na magmaang-maangan. Alam kong ikaw ang nag-utos na patayin ng kapatid mo na asawa ko. Grabe ka, Christian. Paano mo nagagawa ang ganong bagay? Ultimo kapatid mo ay pinapatay mo. May kaluluwa ka pa ba? Napapakasama ng ugali mo. Umiiyak sa galit na sambit ni Jonah. Aba, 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 Jonah. Huwag mo pagbintangan sa ganang bagay dahil wala kang sapat na ebidensya. Bago mo pagbintangan, ay humanap ka muna ng katunayan na akong nagpapatay sa kapatid ko. Baka mamaya ikaw pang kasuhan ko dahil sa pambibintang na ginagawa mo sa akin. Pagtanggi pa ni Christian. Hindi na kailangan ng ebidensya. Dahil ikaw na mismo nagsabi ng death threat sa asawa ko, di ba? Pinagbantaan mo siya na papatayin mo siya noon. Kaya walang dapat ibang sisihin, kundi ikaw lamang na sakim sa lupa ka. Galit na sigaw ni Jonah. Kung hindi ka naniniwala na hindi akong pumatay o nagpapatay sa kuya ko, eh malaya kang magkaso sa akin. Basta siguraduhin mo lang na matatalo mo ako. Dahil unang-una, wala kang sapat na ebidensya na magpapatunay na akong pumatay sa magaling kong kapatid. Maiwan na kita dyan. Naubos ang oras ko sa mga walang kakwenta-kwentang pinag-uusapan natin. Sabi ni Christian bago tuluyan nang umalis. Napakasama talaga ng ugali mo, Christian. Tandaan mo to. Walang lihim na hindi nabubunyag. Lalabas at lalabas din ang katotohanan kung sino ang salarin sa pagkamatay ng asawa ko. Galit na galit na sigaw ni Jonah na napaload na lang sa lupa dahil sa sama ng loob.
Dahil doon ay wala nang nagawa si Jonah. Umuwi siya sa bahay na punong-puno ng galit dahil sa sobrang sama ng ugali ng kapatid ng kanyang mister. Hindi man lamang kasi niya nakitaan ito ng kahit konting pagsisisi. Hindi man ito umamin sa mga ginawa nito ay alam na alam na ni Jonah na si Christian ang nagpagawa sa pagpaslang sa kanyang asawa. Nang makarating sa bahay ay nadatnan niya doon ng maraming mga tao na ang iba ay matatalik nilang kaibigan. Agad siyang sinalubong ng mga ito at niyakap ng pagkakahigpit. Jonah, nakikirami kami sa pagkawala ng asawa mo. Kamusta ka na? Okay ka lang ba? Tanong ng isa niyang matalik na kaibigan. Ito, mabigat pa din sa pakiramdam. Hindi ko lubos akalain na maagang kukunin ng asawa ko. Ang sakit-sakit sa dibdib. Para bang hindi ko kayang mabuhay nang wala siya. Umiiyak na sabi pa ni Jonah. Alam mo Jonah, hindi pwedeng panghinaan ka ng loob dahil andyan pang anak mong si Badong. Paano na lang siya kung hindi mo kakayanin na mabuhay na wala ang iyong asawa? Pagsubok lang yan sa'yo. Dadating din ang panahon na maghihilom ang lahat ng sugat at sakit na nararamdaman mo. Gawin mong inspirasyon ang anak mo. Pagpapayo pa ng kaibigan. Hindi naman nakasagot itong si Jonah sa payo ng kaibigan. At napayakap na lang siya at iniyak sa kaibigan ang lahat ng kanyang sakit na nararamdaman. Samantala sa kabilang banda naman, mabilis na lumipas ang ilang araw at tuluyan na ngang nilibing itong si Buddy. Labis-labis ang iyak ng mag-ina nang makita nila na nilalagay na sa ilalim ng lupa itong si Buddy. Napabulong sa sarili si Jonah dahil sa sakit na kanyang nararamdaman. Pinapangako ko sa'yo, Buddy. Makukuha mong hustisya na para sa iyo. At sisiguraduhin ko na makukulong ng habang buhay ang taong gumawa nito sa iyo. Galit na bulong ni Jonah sa sarili. Matapos ang libing ay agad nang nag-impake ang mag-ina ng mga gamit. Aalis na kasi sila sa bahay dahil ayaw na nilang maalala ang masasayang alaala nila ng kanyang asawa sa bahay na iyon. Nagpakalayo-layo sila. Humanap ng trabaho si Jonah upang matustusan ang pag-aaral ng kanyang anak na si Badong. Maswerte naman siya na nakapasok bilang isang katulong sa bahay ng isang mayamang byudo na si Fernand, na nagmamay-ari ng napakadaming negosyo at bentahan ng mga sasakyan. Mabait ang lalaki at sobrang maasikaso sa mga kasambahay. Kung ituring sila nito ay para silang tunay na kapamilya. Tatlo silang naninilbihan sa malaking mansyon. Siya ang naka-assign bilang tagalinis ng kwarto ng lalaki at tagalaba ng mga damit at shirt na ginagamit nito. Sobrang malapit ang loob ni Fernand kay Jonah. Kaya naman ang mga kasamahan niyang kasambahay ay labis na naiinis sa kanya.
Jonah, alam mo, napapansin namin na masyado kang malapit kay Fernand. Gusto mo ba siya ha? Ngayon pa lang, sasabihan na kita na never kang magugustuhan ni Sir Fernand dahil langit siya at lupa ka. Huwag kang masyadong mag-assume, girl. Masyado kang malandi. Naiinis na sabi ng kasama niyang kasambahay na si Irene. Irene, huwag mo ako pagsasalita ng ganun ha. Dahil unang-una, wala akong gusto kay Sir Fernand. Siguro malapit lang siya sa akin dahil maayos ako magtrabaho at magaan ang loob niya sa akin. Hindi ako mukhang pera at malanding babae. Kaya wag mo akong masabi-sabihan ng ganun ha. Naiinis ding sagot ni Jonah. Tumigil na kayong dalawa. Huwag na kayong mag-away. Tayo-tayo na lang magkakasama dito tapos mag-aaway pa kayo. Tama na yan. Awat ng isang kasamahan nilang kasambahay. Pagsabihan mo yung si Irene ha, dahil namumuro na yan sa akin. Isang beses pa nauusgan mo ang pagkatao ko, Irene, at hindi ako magdadalawang isip na paduguin ko yung bunganga mo. Galit na galit na sabi ni Jonah. Dahil doon ay hindi na nakasalita si Irene at tumalikod na lamang. Alam kasi niya na kung sasagot pa siya ay baka totohanin ito na paduguin ng kanyang nguso. Samantala mabilis na lumipas ang mga araw. Isang araw habang abala sa paglilinis itong si Jonah sa kwarto ng kanyang amo, ay nagulat siya nang bigla itong pumasok. Lasing na lasing ito at halos hindi na makalakad sa kama. Kaya naman dali-dali niya itong inalalayan papunta sa higaan nito. Labis-labis naman siyang nagulat nang biglang magsalita ang kanyang Sir Fernand. Jonah, alam kong ramdam mong nararamdaman ko. Aaminin ko sa'yo na mahal kita. Wala lang akong lakas ng loob na aminin sa'yo dahil baka mailang ka sa akin. Sambit nito na labis na ikinagulat ni Jonah. Sa totoo lang kasi ay may gusto din si Jonah sa kanyang amo. Hindi lang nito masabi sa lalaki dahil malayo ang agwat ng kanilang buhay. At isa pang dahilan ay boss niya ito at isa lamang siyang katulong nito. Sa totoo lang sir, gusto din kita kaso iniiwasan ko. Kasi boss kita at utusan mo lamang ako. Tsaka ayaw kong malaman ng mga kasama kong kasambahay ang tunay kong nararamdaman sa'yo. Dahil ayaw kong isipin nila na malandi ako at mukha akong pera. Kaya hanggat kaya kong iwasan ang nararamdaman ko sa'yo, ay iniiwasan ko. Pa- pasensya na sir kung naamin ko din sa'yo. Nahihiyang sabi ni Jonah. Nagulat na lamang siya nang bigla siyang halikan ng kanyang amo. Pilit niya itong tinutulak ngunit hindi siya makakawala dahil sa labis na lakas ng braso ng lalaki. Hanggang sa hindi na niya napigilan ang kanyang sarili at tuluyan ang bumigay sa kanyang amo. Noong gabing iyon ay may nangyari sa kanilang dalawa.
Kaya naman kinabukasan ay naiilang si Jonah na tumingin sa mga mata ng kanyang amo. Jonah, di mo kailangan mailang sa akin. Ginusto ko at ginusto mo ang nangyari sa ating kagabi. Sa totoo lang, ay hindi ko makalimutan ng gabing yon. Total wala naman akong asawa at wala ka din namang asawa. Baka pwedeng maging tayo na. Dire-diretsong sabi ng kanyang amo. Dahil nga gusto naman ni Jonah ang lalaki, ay hindi na siya nagdalawang isip na pumayag sa gusto nito. Sa isip-isip niya ay wala na siyang pakialam sa kung anuman ang pangungusga na sasabihin sa kanya. Simula noon ay naging maayos ang kanilang relasyon. Dinala na din ni Jonah ang kanyang anak sa mansyon at pinag-aral ng kanyang boyfriend. Ilang buwan pa ang lumipas at agad na silang nagpakasal. Nalaman kasi nila na nagdadalang tao na itong si Jonah. At ngayon ang maayos na ang buhay ni Jonah ay naisipan niyang bumalik sa dati nilang bahay upang maghiganti sa pumatay sa kanyang asawa. Sinuporta naman siya ni Fernan sa paghiganti niya. Dali-daling pumunta si Jonah sa dati nilang bahay at bumaba mula sa malayo na hindi makikita ang kanilang dalang sasakyan. Nagulat naman itong si Christian nang makitang muli si Jonah. Seventh birthday din kasi ng anak nito at nagse-celebrate sila ng party ng mga oras na yon. O Jonah, anong ginagawa mo dito? Para sabihin ko sa'yo, hindi ka imbitado dito. Kita mo tong mga bisita ko. Mayayaman yan, Jonah. At hindi ako nag-imbita na mahirap na kagaya mo. Kaya umalis ka na. At baka sisihin mo na naman ako na akong pumatay sa asawa mo. Umalis ka! Pagtataboy ni Christian. Hindi ako pumunta dito para maki-birthday. Gusto ko lamang gumanti sa lahat ng pagkakasala na ginawa mo sa asawa ko. Huli ka na, Christian, dahil nahuli na ng mga pulis kung sino mga taong inutusan mo. At ikaw ang itinuturo nilang mastermind sa pagpatay sa asawa ko. Bulgar ni Jonah. Magsasalita pa sana si Christian, ngunit napatigil siya. Nakita niya kasi ang maraming pulis na papalapit sa kanya habang nakatutok ang mga baril. Huwag kang kikilos ng masama kung ayaw mo masaktan. Dapa! Utos ng pulis. Lahat naman ng bisita ay naguguluhan sa kung anong nangyayari. Kaya naman nagsalita itong si Jonah sa mic at pinaliwanag ang tunay na dahilan. Gulat na gulat ang mayamang bisita ni Christian dahil sa kanilang nadiskubre. Ngunit mas lalo silang nagulat nang lumapit ang asawa ni Jonah na si Fernand. Napayuko ang lahat dito at nagbigay galang. Ito pala ang kanilang boss sa pinagtatrabahuhan ng mayamang bisita ni Christian.
Dahil doon ay labis na nagalit ang mga kaibigan ni Christian. Hindi kasi nila akalain na kriminal pala ang itinuring nilang tunay na kaibigan. Simula noon inakulong na itong si Christian. Samantalang ang mga pamangkin naman ni Jonah ay pinatira na din sa mansyon. Para sa kanya kasi ay hindi naman dapat idamay ang bata sa pagkakasala ng tatay ng mga ito dahil wala naman talagang kinalaman ang mga bata. Simula nga noon ay naging panatag na ang isip ni Jonah dahil nabigyan na ng hustisya ang matagal-tagal na niyang hinahanap para sa kanyang asawa na namatay. Tunay nga na walang lihim na hindi nabubunyag. Kahit anong tago mo sa iyong pagkakasala, ay lalabas at lalabas din ito pagdating ng tamang panahon. Kayo, ano pong masasabi niyo sa maiksing kwento natin ngayon? At kung anong mga aral po ang mga natutunan ninyo? Maaari niyo po bang i-comment dun sa baba dun sa comment section para muli ko pong mabasa. So once again, inuulit ko pong muli. Ako po si tamokzkie T V. Kita-kita po tayong muli sa mga susunod pa nating maraming mga video. Thank you and God bless you all. Peace out.